Matapos makasagupa ng militar ang mga puwersa ng KLG North Abra sa bayan ng Malibcong Abra, mas pinalalakas pa ng militar ang kanilang presensya sa probinsya. Ito'y matapos makatanggap sila ng impormasyon ng reinforcement sa hanay ng mga rebelde.
Kung meron silang mga recruits na willing sumampa sa armadong grupo, they take it out or they take them out of their communities, tapos nilalagay sa malayo. It also discourages those recruits to quit or abandon kasi pag kinuha ka nga naman from Mindanao, dadalhin ka dito sa Northern Luzon, wala kang kilala, wala kang mapupuntahan.
Ang impormasyong ito kasama sa mga na-recover ng militar sa ilang kagamitan at dokumentong nasamsam nila sa encounter site sa Malibcong noong Martes. Hindi pa nakikilala ng militar ang kasapi ng mga rebelde na napatay sa sagupaan. Hindi naman ito ikinababahala ng militar dahil kakaunti lamang daw ang dagdag na puwersang ipinadala ng mga rebelde mula sa Mindanao.
Hindi lang din naman sa Mindanao galing eh. We can see also an influx of recruits from Metro Manila. Yung mga nare-recruit nila na student activists, yun din, dinadala din nila dito sa mga weekend guerrilla fronts to reinforce din.
Ginugulo tayo, nagpapagulo naman tayo. No? Yun ang issue doon. They are not from Northern Luzon, they are not Ilocanos, they are not Cordillerans, yet they are manipulating the Ilocanos and the Cordillerans.
Tinututukan din ng militar ang planong pagbawi ng mga rebelde sa mga dati nilang hawak na mga barangay.
Kung meron talaga, it will be subjected for deliberation during JAPIC meeting with the Armed Forces of the Philippines and the NICA. Yan ang ginagawa ng ating kapulisan para masiguro natin yung mga hindi affected ng insurgency ay hindi talaga ma-affect o kaya yung mga na-clear na, hindi mababawi ulit ng mga insurgent.
Maliban dito, binabantayan din ng AFP at PNP ang posibleng pangingikil ng mga rebelde sa mga tatakbong kandidato sa barangay at SK election. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines.